Abay, suntok nga sa mukhang inabot ng isang fan dito sa kapatid ni Nikola Jokic matapos ng Nuggets game. Pero bago yan, pag-usapan muna natin ang naging performance na ito nga ni Spicy P. O di nyo kilala yun mga idol, si Pascal Siakam lang naman yan. Laban nga sa team ng Milwaukee Bucks sa Game 2, matchup nga nila. Well, matapos nga naman talagang lampasuhin ng Milwaukee Bucks ang Indiana sa Game 1, ay itong si Pascal Siakam ay mukhang nag-init ang ulo dyan at talaga namang in Game 2 ay naghalimaw nga. Kung saan nagtala nga siya ng 37 points, meron siyang 11 rebounds and 6 assists. At hindi lamang yan, ang pinaka-impressive dyan ay ang kanyang shooting percentage na halos 70% na mga idol. And pagdating naman sa 3-pointers ay 75%. At talaga namang helpless ang Milwaukee Bucks defense dito nga sa grabing opensa ni Pascal Siakam. Talagang nilamon nga sila sa buong game. Nagresulta ito sa grabing victory, 125-108 tambakan ng Milwaukee. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong hindi magandang pangyayari sa ending nga ng laban ng Lakers pati na rin ng Denver Nuggets. At involved nga dito, hindi ang mga players kung hindi ang kapatid ng isang player na si Nikola Jokic. Makita nga natin dito sa video ang pagsuntok niya nga sa isang fan. At kiniklaim nga ng iba na baka daw Lakers fan ito, pero mukhang malabo dahil naka-Nuggets colors nga. Pero anyways mga idol, panoorin natin ito ng saglit. Well, kahit nga malabo yung video natin, yung video clip ay malinaw na malinaw at nakita naman ng ating mga dalawang mata na sinapak nga neto nga ang kapatid ni Nikola Jokic, ito nga ang isang fan. Hindi natin alam kung Lakers fan or Nuggets fan, pero kahit anong fan pa yan mga idol ay hindi nga maganda ang pangyayari dito. And actually mga idol, nakita ito ng NBA at sinabi nga dito na iniimbestigahan nga daw nila ang video clip na ito kung saan nandyan nga ang kapatid ni Jokic na sinuntok nga ang isang fan dito. Well, hindi malinaw at hindi natin alam ang buong storya dito. Hindi nga natin alam ang buong pangyayari, pero isa lang ang masasabi natin na hindi nga maganda ang ginawa ng kapatid ni Jokic. Kaya naman sabi ng mga maraming NBA fans, reply nga nila sa comment section, ay dapat daw ay maging patas ang NBA sa pagbibigay nga nila ng parusa dito nga sa mga kapatid ni Nikola Jokic. Nang dahil for sure nga daw kung ito ay isang normal fan lang, ay banned for life na nga ang ibibigay ng NBA ng team ng Denver Nuggets kapag nga ginawa nila ang bagay na ito. Kaya dapat nga daw ay talagang maging patas ang NBA sa pagbibigay nga ng punishment. Pero sabi rin ng ilang mga NBA fans, abay grabe daw itong lalaking ito na nasuntok ng pagkalaki-laking tao na kapatid ni Jokic. Kinain lang daw yung suntok at parang walang nangyari. Chin of steel nga daw at pwedeng maging boksingero lang dahil nga daw sa tigas ng kanyang panga. At sinalot kinain nga lang daw ng parang wala ang suntok ng kapatid ni Jokic. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang inyong mga opinion sa ating comment section.